Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang pag-uusapan natin is about sa umiinit, no, na intriga, no, patungkol dito kay Euleen Castro o mas kilalang pambansang Yobab.
Lahat tabang.
Kasalukuyang mainit na pinag-uusapan sa social media si Euleen Castro, kilala bilang pambansang Yobab, matapos ang kanyang controversial na food review sa isang kilalang coffee shop, ano, sa Iloilo City na tinatawag na Coffeebreak. Napanood ko ito kagabi. So ano nga bang nangyari, ano? So sa isang viral na video sa TikTok, alright, so binatikos ni Castro ang pagkain at inumin ng Coffeebreak. At ito ang sinabi niya, mga kaibigan, no? Nag-try kami dito sa Coffeebreak. Ang dami. Out of all of you, walang masarap. Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang.
Lahat tabang.
Ang dami nyo dyan, walang masarap sa inyo.
Ta.
Nagmura pa siya, mga kaibigan.
Ta.
So yun ang nakakadismaya, ano. Ewan ko ba, ang daming mga vlogger, no? Hindi ko naman nila lahat. Ang daming mga influencer or vlogger na parang lutang, lumaki na masyado yung ulo nila para ganituhin nila, no? Yung mga nasa paligid or mga pinupuntahan nila. Ano, so isa to sa sumunod dito kay Yana the Moto Vlog, no, yung babaeng Kamote Queen. So hindi ko lubos maisip bakit ginawa niya ito, dahil ba kilala na siya, dahil marami na ba siyang followers, subscribers, ano, so alam mo yun, ang side comment ko dito, no, ang dami ngang pagkain doon, eh napaka-imposible, no, na kahit isa walang pumasok sa panlasa mo, no? So anong klaseng dila meron ka, 'di ba? So parang nakakalungkot na gano'n ang naging comment mo, no? Gano'n ang naging paggamit mo sa mga salitang binitawan mo, ano? So kasi ito ha, ako bilang naging ano rin ako, pastry chef and pastry artist sa abroad. Alright? So unang-una, ano, hindi biro ang paggawa ng recipe ng mga cakes. Kasi konting pagkakamali mo lang sa procedures, even the nagkamali ka ng computation sa mga recipe mo is pwedeng masayang or masira lang yung ginagawa mong recipe para sa mga cake. Kaya naniniwala ako, no, especially sa mga viewers ngayon, kung nakaka-relate kayo, naniniwala ako na sa paggawa ng mga cakes na ganyan, mga sweets, no, or pastries, ano, is may kasamang puso yan at passion sa paggawa. Ano, hindi yan basta-basta na ginawa lang ng walang puso. Kasi kaya nga sabi ko kanina, hindi ganun kadali ang paggawa ng mga yan. Ano, at may mga tamang paggamit tayo sa pag-criticize, no, ng mga bagay. Iba kasi yung pag-criticize. To tama yung comment ng iba, nag-criticize lang naman at nagsabi ng totoo si Yobab. Pero may tamang paggamit po kasi, mga kaibigan. Hindi basta-basta kung ano yung nasa ano natin, yun na agad ang gagamitin natin sa salita. Kailangan alam din natin kung paano natin gagamitin at kung saan at kung paano, ano. Hindi basta-basta lang tayo magbibitaw ng salitang katulad ng mga sinabi mo, tas nagmura ka pa. Ano, pwede naman tayong mag-criticize in a good way. Ano, na sabihan natin yung management. Ano, baka mamaya pa nga, di nga natin sure kung sponsor ba talaga yan yung ginawa mo na yun, tapos gano'n ang sasabihin mo. Ano, eh, baka mamaya kung nagbigay ka pa ng magandang komento sa kanila, no? Or kaya hindi mo naisip na publiko kasi nga influencer ka, pwedeng masira yung negosyo nila dahil sa ginawa mo. Ano, eh, paano kaya kung ikaw rin kaya yung gantihan ng taong bayan katulad ng ginawa nila kay Yana? Sa tingin mo ba matutuwa ka? Di ba? Eh, paano kung nagkaisa na naman ng mga madlang people para mawala lahat yung ng account mo? Kaya mo ba? Di ba masakit din sa damdamin? So, ganun din sa mga negosyo. Ano, so ito, sana maging aral ito, no? Meron akong dito babasahin para sa inyo. Sabi dito, ang tamang paraan ng pagpapahayag ng kritisismo ay mahalaga upang maging makabuluhan, maayos at kapaki-pakinabang ito. Hindi lamang para sa isang tao or hindi lamang para sa isang taong tumatanggap nito, kundi pati sa tagapakinig o tagapanood. Narito ang ilang prinsipyo at hakbang kung paano magbigay ng tamang kritisismo. So, Yobab or EULEEN Castro, sana mapanood mo itong video. At kung napapanood mo man to, sana maging aral para sa iyo ito. Ano, kasi hindi natin kailangan maging mapagmataas dahil sa kung ano man yung mga narating natin. Alright? So, ito yung una. Maging objective, hindi personal. Tumutok sa produkto, gawa o serbisyo, hindi sa tao. Halimbawa, wala kayong kwenta, that's wrong. Sa tingin ko, ganito ang gagawin mo, yung tama ha. Sa tingin ko, kailangan pang pagandahin ang timpla ng kape dahil medyo matabang siya para sa panlasa ko. Ganun lang sana kadali. Ito pa yung pangalawa. Gumamit ng maayos at magalang na wika. Hindi yung nagmumura katulad ng ginawa mo. Ito pa yung mga ano ha. Iwasan ang mura, panlalait, o mapanirang salita. So lahat yun pumasok sa'yo.
Alright? So ito yung mga wrong, ano? Ito yung example ng wrong. Kadiri yung lasa, ang pangit ng pagkakagawa, at ito naman yung tama na dapat mong gawin. Maaaring hindi ito tugma sa panlasa ko, pero baka may ibang mas makaka-appreciate nito. Alright? So ito pa yung pangatlo. Magbigay ng solusyon o sesyon. Ano? Katulad nito, hindi sapat ang pumuna. Mas makakabuting magbigay ng konkretong ideya kung paano mapapabuti. Ito yung halimbawa. Siguro kung dadagdagan pa ng kaunting herbs or timpla yung sauce, mas magiging malasa siya. Mga something ganun. Ang daming paraan para magbigay tayo ng good critics, hindi yung katulad ng ginawa mo, Yobab. Ano? Ito yung pang-apat. I-contextualize ang karanasan. Ipakita na sariling opinion mo ito, hindi universal truth. Ito yung halimbawa. Sa karanasan ko nung araw na yon, medyo matagal ang service. Pero baka dahil sa dami ng tao. Okay? Number 5, ito yung panglima. Ipakita ang balanseng opinion. Okay? Hindi po one-sided. Katulad ng ginawa mo, naging one-sided ka na nga, nanira ka pa ng negosyo. Okay? So ito, kung may hindi nagustuhan, banggitin din ang magandang o ang maganda kung meron. Halimbawa, hindi ko man nagustuhan ang lasa ng lasagna, pero maganda ang ambience ng lugar at mababait ang staff. 'Di ba? Kahit ganung bagay eh. Simpleng salita lang ganun, di mo na kailangan magsalita pa ng madaming negatibong komento. Ano? So, pwedeng ikaw pang masira. Naakala natin minsan kasi sa sobrang layo na narating natin, ano, ang dami ng subscribers, followers, kilala ka na, fame ka na. Akala natin lahat ng i-comment natin is tama. At akala din natin sa sarili natin, lahat ng i-comment natin is tatanggapin ng tao. At akala rin natin minsan, dahil sa mga natatamasa natin, pag nagsalita tayo, akala natin lahat ng sasabihin natin ay tatanggapin ng tao. Ano, ito yung pang-anim. Maging responsable lalo na kung may plataforma. Kung ikaw ay influencer o may malawak na audience, isipin ang epekto ng mga salita mo sa reputasyon ng iba. That's it, mga kaibigan. Ano? So, yun po. Sana, EULEEN Castro, no? Sana kung napapanood mo man to, sana maging aral ito sa'yo. Ano? Ito pa, nagbigay din ng reaksyon, ano, yung Coffeebreak, no? At lokal na pamahalaan ng Iloilo. So, naglabas ng opisyal na pahayag ang Coffeebreak na nagsasabing bukas sila sa feedback, ngunit nabigla sa paggamit ni Castro ng malulutong na pananalita.
Binanggit nila na nasa loob ng 20 taon ng kanilang operasyon, ngayon lang sila nakatanggap ng ganitong uri ng mapanirang komento. Imagine, Euleen, hindi naman siguro magtatagal ng 20 years yung business nila kung hindi sila minahal at tinangkilik ng mga tao. Tapos sa isang salita mo lang sisirain mo sila. Minsan mo lang na-experience, tinikman yung mga produkto nila, tapos ganun, akala mo masisira mo ng basta-basta ganun na lang. Hindi eh, legacy yan ng mga taga Iloilo. At tinatangkilik yan ng mga lokal. Ano, sabi dito ng Coffeebreak, and we will remain committed to providing a warm, satisfying experience to every guest and to continuously grow from feedback shared with sincerity and respect. So nakakahiya naman sa iyo, Euleen Castro, Yobab. Samantala, nanawagan si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa publiko na huwag nang ipakalat ang video ni Castro dahil hindi ito sumasalamin sa ugali ng mga Ilonggo. Hinimok din niya ang mga content creator na maging responsible sa kanilang mga pahayag online. Imagine, di ka ba nahiya dito, Euleen Castro? Ano na ang babait ng mga taga Iloilo. Despite sa nagawa mo, ayaw pa nilang kumalat yung video ng yung video na ginawa mo na paninira sa Coffeebreak. Imagine that, di ka ba nakukonsensya sa ginawa mo? 'Di ba? So nagbigay din ng reaksyon, no? Umani ng batikos mula sa netizen si Castro, lalo na mula sa mga taga Iloilo. May ilang nagsabing dapat siyang ideklarang persona non grata sa lungsod. Patay kaya pag nagkaisa ang buong Pilipinas, baka pwede kang sumunod talaga sa yapak ni Yana, 'di ba? So sabi dito ni Donnie Vargas Calvario, it's unacceptable for someone like her to criticize food considering her questionable taste. There's a fine line between constructive criticism and hurtful comments. Please don't go back to Iloilo City and Guimaras anymore. You're not welcome. See? Hindi lahat, hindi porket marami na yung followers mo at sumusubaybay sa'yo at kilala ka na, is kaya mo nang pagsalitaan ng kung sinong gusto mong pagsalitaan ng pangit. Sa nakita ko dito, lumaki yung ulo mo eh. Ayan, so nagpahayag din ng opinion ang fitness influencer na si Rendon Labador na tinawag ang review ni Castro na nakakasira ng imahe ng negosyo. Gayunpaman, inulan din siya ng kritisismo dahil sa mga pahayag na tila may bahid ng body shaming. So yun lang, ano, no, kinritik din siya ni Rendon. Yun nga lang, syempre, parang parehas din sila kasi sila magsalita ni Rendon na medyo, I mean, sarcastic talaga at hindi gumagamit ng mga, or hindi pinag-iisipan na maayos yung mga binibitawan nilang salita. Ano, kaya naano rin ng mga ilan-ilang tao si Rendon. Pero may mga pumanig pa rin sa kanya. Sasabi kasi dito ni Rendon, no, yung babae kasi, laman lang ng tiyan ang problema niya. Yung negosyante, madaming responsibilidad sa negosyo at mga empleyado niyang umaasa sa negosyo niya. No to body shaming, pero kung ganyan kasi ugali, hindi worth it ipaglaban. Mag-gym ka na lang, pakainin kita ng dumbbells. O, di ba? <laughs> Kaya kinritik din dito si Rendon. Di ba? So, ayun. Pero I think deserve din naman talaga ni Yobab dahil nga sa kawalang respeto niya at paninira niya sa isang coffee shop, ano? So wala pang pahayag ngayon si EULEEN Castro about dito. Hindi pa siya nag-apologize, ano na. So nag-aabang din tayo diyan kung hihingi siya ng kapatawaran sa nagawa niyang paninira doon sa coffee shop na yon. So ang insidenteng ito ay muling nagbukas ng diskusyon hinggil sa tamang paraan ng pagbibigay ng kritisismo, lalo na para sa mga influencer na may malaking impluwensya sa publiko. Mahalagang maging maingat sa mga pahayag online upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at mapanatili ang respeto sa kapwa. So tama po yun mga kaibigan. So yan po ang dapat nating laging i-consider na hindi tayo makapanakit o makapanira ng kapwa man natin or yung mga negosyo ng ibang tao. Kasi lahat ng bagay pinaghihirapan po nila. And imagine, sisirain mo lang sa isang salita mo lang, sa ilang minuto lang yung nag-exist ng 20 years sa business. Tapos maraming umaasang mga tao, no, sa trabaho nila doon dahil may mga pamilya pa sila. No? So yun guys, mga kachismoso at kachismosa, pwede kayo mag-comment dyan sa baba kung ano yung thoughts ninyo, no, sa napag-uusapan natin ngayon. Once again, maraming salamat po ulit sa lahat ng mga sumusuporta, mga chismoso at chismosa, ano? Sa mga bago po, don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayo ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. So guys, thank you so much and see you in my next vlog. Bye!